Ano siya yung magpaano siya, mag magpa-vlog siya. Ah, sige, sige. Good morning mga kamigo ka-amiga. Andito pala yung kumari ko, si Maring Inday, Maring ano, Juanita Emendo, pumunta sa bahay kay ano, gusto magpa-vlog ba? Oh, gusto lang siya magpa-vlog kay may kahilingan ata si ano, Maring Inday. Oh, Mars, ano man ang hiling mo, Marcy?
Ah, support lang sa for mga sa para sa sa akin sarili.
Hmm.
Gamot, maintenance, high blood.
High blood ka, Mars? High blood si Maring ano, Inday, si Juanita Emendo. Tsaka wala nang nag-ano rin sa kanya, nag ano siya, siya lang at saka apo niya mag, sa bahay nila.
Single mother na lang.
Single mother siya. Mga kaamigo, kaamiga, kung mayroon kayong may ano kay Maring Inday kasi laging lonely si Maring Inday, eh, mga anak niya. Hindi pa nag hindi man nag-support sa kanya kasi may mga pamilya na rin. Pag hinihingian niya ng support sa kanya, wala man maibibigay kay mga ano din, mga problema din nga noong una, mga estudyante. No, Mars.
Okay lang kung mayroong magkaano sa akin, magsuporta. Thank you very much.
Mm-mm. Ma- may awa ang Diyos. O malay mo, di ba, magiging masaya ka para hindi ka na laging malungkot. O minsan umiiyak ka. Uh, lulungkot kasi si Maring Inday.
Oo naman.
Mm.
Wala naman ako ibang tawagin kundi ikaw lang.
Mm, yun nga eh. Kaya minsan na ano-ano ko na lang din si Maring Inday kasi siyempre high blood din siya kasi. Uh, mga kaamigo, kaamiga, ano, kababayan ko rin Bisaya.
Na uh, seventy-four na siya, mat konting panahon na.
Uh, huwag kang magsalita ng ganyan, Mari. seventy-four years old na si ano, Maring Inday. Malakas pa sa awa ng Diyos.
Kasi iniiwasan ko pagkain ng ganyan. Kinakain ko isda, gulay lang.
Minsan wala kang ulam.
Wala nga akong ulam, ulam ng asin.
Minsan, oo, ganyan. Minsan kape na nga lang.
Tama ka, kape.
Tapos wala pang tinapay, wala, masama loob mo. Pero okay lang yun, Marcy. Mama ko nga sa probinsya. Ganun din. Kung pumunta ka na lang dito, ma. Kay umiiyak rin.
Oo, dito na lang.
Namimiss din siguro kami yung mga anak nandito sa malayo.
At least mayroon naman siyang anak doon. Ay, nag, ikaw, ikaw nagsusuporta naman sa kanya.
Hmm. Kahit papano, masaya lang si mama. Kasi pag umiiyak, parang kinukurot yung ano ko ba. Pag umiiyak siya, parang umano yung dibdib ko, sumasakit din eh.
Dibdib mo.
Sumisikip. Kumaw ka nang umiyak ma, pwede ma. Tapos, siyempre bilang magulang ba, ramdam ko rin.
Tingnan mo naman yung isa kong apo ang sumunod niya sa bahay.
Mm-hmm.
Lola.
Kaya Mars, ikaw Mars, huwag ka na lang mag-isip Mars para hindi ka ma-stress Mars kasi siyempre kahit papano yung mga anak mo, kahit nabibigyan ka kahit papano, no? Minsan wala talaga.
Oh, may, mayroon, wala.
Mm-mm.
Minsan, ma, mayroon. Pag, hanggang nang bayaran ka lang ng sa ano, yung bill ng ilaw, lagi yan ang inaano ko, ilaw, tubig.
Kuryente, wala talaga. Problema.
Problema lang. Diyan ako na, na stress, lonely.
Stress.
Oh. Pag makabayad ako, happy na ako. Pag wala, wala, waiting pa nga ako ngayon.
Mm-mm.
Oh. As in, wala.
Umaasa lang sa ano yung, siyempre yung pag walang-wala, yung mga bigay-bigay, di ba Mare?
Oo, bigay-bigay.
Malay mo mga kaamigo, kaamiga, may mag-ano kay Maring Inday para naman siya ano, kasi bihira, minsan nga di nakakapunta ng Jollibee.
<laughs>
Di na ka nakakaano ng Jollibee.
Hindi na, hindi na makakain ng Jollibee. Kahit ma- bang inasal lang, ay wala nga eh.
Malay mo Marcy, may mag-support, may mag-ano sa atin tapos kakain, kakain tayo sa ano ba?
Oo ba?
<laughs> Kakain tayo sa <laughs> tapos maging masaya ka lang, o di ba?
Mang inasal. Oo, sana.
Uh,
Oo.
maging masaya ka lang.
Nakaka, ano, nakadidistract tayo. Nakaka,
Kakalungkot. Huwag mo na isipin yan. Ang importante lang na pasalamat ka na malakas ka, o di ba? Walang sakit. O, pero high blood.
high blood.
High blood lang talaga.
Ano, kung mayroong mag-accept din sa akin nga at vlog mo, baka ano mangyari ng mga kapitbahay, baka mainggit na yan.
Hayaan mo na yung mga inggit-inggit na yan. Kasi hindi man maiwasan man yan, Mars.
Hanggang mainggit na. Mainggit na yan, mag sobra pa, sobra pa. Naiinggit nga, hindi nga ko nila, hindi ko sila pinapansin. Mga taong, mga marites.
Wala ka namang ginagawa, pero nag-iinitan ka ng mga ano, mga ano, iprangkado ka lang naman.
Oo naman, ayaw ko ng plastikan.
Malay mo Marcy, may maawa sa'yo dito Marcy, tapos i-ano ka, i-ano ka kung saan mo gusto magkain, o Jollibee ba o, o ano, yung Mang Inasal, o di ba? O kasama ka, o maging masaya ka, o di ba?
Oo naman.
Tapos ipadala natin doon, o kumain na kami dito, ganyan, o, para lang masaya. Tapos ano ba, hindi ka na mag ano ba yung mag, minsan kasi sumisikip dibdib mo.
Oo. Yung ang tinatawag kami ni Madam, Hindi pa ka nasali, sasali ka rin ito mo. Hindi ka lang nano kasi hindi ka pa natawag.
Hindi ako natawag. Mm-mm.
Kung nasali ka, dalawa pangalawa ng bisis mo, kumain ka mang inasal.
Ni, ah, nilibre ka ng ano.
Libre kami yung panginasal, eh, sabi niya, oh,
Buti Mars, may naglibre nga sa'yo, di ba?
oh, libre kaming dalawa.
Nilibre ka.
Ya, ilan kaming kumain? Lima kami.
Mm.
Ya.
Tapos sumaya ka rin naman doon.
Oh, just happy naman, ha, kain ng manok.
Kaya pala may dala-dala ka pang ano. Ano ba yun, ay, Marcy, yung dinala mo, Marcy?
Ah, I D.
I D para mayroong ano, may may discount.
Ma-discount.
Mm.
Kasi isang daan mahigit yan.
Mm.
Discount na twenty-five, twenty percent.
Mm.
Diba? Naka-discount yun.
Oh, sige na. Oh, Mars, okay na, Marcy. Mano, ma- ano ka, pasalamat ka kung may mag-ano halimbawa, may mag-sponsor sa'yo na makakain ka man na sa Jollibee o di kaya makabili ng bigas.
Okay, thank you. Salamat.
O wala ka ng problemahin.
Salamat. Salamat kung mayroong mag-accept sa akin. Salamat, salamat.
Oo, yun, ganun.
Thank you very big.
Tapos, oh, oh. Sige mga kamigo ka amiga.
Salamat.
Gusto lang kasi ni, ano, ni Maring Inday na i-